Welcome to Pusang Bundok Channel.
Walang halaga ang lahat ng bagay sa mundo na meron tayo, pera, kasikatan, at mga ari-arian, lahat ng yan. Pahiram lang. Kahit ang pamilya natin may itinakda lang na panahon para sila'y makasama natin. Wala tayong pag-aari sa mundong ito. Ang tanging kayamanan natin ay ang pagiging mabuti natin.
Sabi ng karamihan, pag wala ka daw pera, wala kang kaibigan. Pero ang hindi nila alam, na ang totoo niyan, pag wala kang pera, wala kang pambili.